Tara, magbalik tayo tayo sa ANKN
ArawNgayon, Kwento Noon.
Noong ika-4 ng Marso taong 1879, ipinanganak sa Tondo, Maynila ang isang guro, manunulat at isa sa mga kilalang suffragist sa Asya na lumaban para sa karapatang bumoto ng mga kababaihang Pilipino. Ito ay walang iba kundi si Rosa Sevilla del Alvero. Siya ay anak nina Ambrosio Sevilla na naglingkod bilang surgeon sa Spanish Army at Severina Tolentino y Rafael na kamag-anak ng rebolusyonaryong si Aurelio Tolentino. Kasama sina Pura Villanueva Kalaw at Pilar Hidalgo Lim, sinulong nila ang kampanya para sa kalayaang bumoto ng mga kababaihan. Kaya naman simula noong April 30, 1937, ang mga kababaihang Pilipino ay pinagkalooban ng karapatang bumoto at iboto sa mga eleksyon na umabot sa paghalal ng dalawang babaeng presidente ng bansa. Orihinal na nilimitahan ng 1935 Constitution ang karapatan ng pagboto sa mga lalaking mamamayan dahil wala pang nasusulong na bigyang karapatan sa pagboto ang mga kababaihang Pilipino. Sa paniniwalang ito ay makakasira lamang sa pagkakaisa ng pamilya kapag ang mga kababaihan ay aktibong nakikibahagi sa politika. Si Sevilla na naging unang Dean of Women sa University of Santo Tomas ay isa rin sa dalawang babaeng tauhan ng La Independencia, ang rebolusyonaryong opisyal na pahayagan ng gobyerno na pinamatnugatan ni General Antonio Luna. Si Sevilla din ang nagtatag ng unang Filipino-initiated school, ang Instituto de Mujeres noong 1900 na ngayon ay Rosa Sevilla Memorial School na isang pinakaunang paaralan para sa mga Pilipinong laiko. Isa rin siya sa mga nagtatag ng Liga de Damas Filipinas, ang Federacion Catolica de Mujeres at ang Asociacion de Hispanistas. Isa siyang magaling na mananalumpati at likas na patnugot ng talaan ng mga kababaihan na La Vanguardia, na tagapagtatag ng Woman's Outlook ng isang national magazine for women. Ginawaran siya ng Presidential Medal of Merit noong July 4, 1948 para sa kanyang mga serbisyo para sa bansa at mga kapwa Pilipino. Sa mismong taon din ay nakatanggap siya ng Queen Isabel II of Spain Award. Ikinasal siya sa isang kilalang pintor sa kanilang kapanahunan na si Emilio Alvero. Siya ay pumanaw noong May 11, 1954 sa edad na 65. Ang kanyang kapanganakan ay maituturing na isang malaking handog sa kasaysayan ng Pilipinas, hindi lamang sa kanyang mga nagawa, kundi dahil sa kanyang likas na pusong Pilipino.
Tulad ng kagitingan ni Rosa Sevilla, marami pang kwento ng nakaraan ang hinubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. Araw Ngayon, Kwento Noon.
Wow, hindi mo kami kita. <laughs>
Hindi mo kami nahanap.
Nakita.
Sorry. Hindi mo kinaya yon.
Nakanaya yon, oo.
Nagulantang siya, nanginig siya.
Nagulantang siya, nanginig siya. Ang laki ng butil ng pawis niya dito sa kanyang alupispis.
Opo. Hindi niya kineri talaga.
<laughs>
Uy, nagsalita na siya. Dapat nag-move sa kanya. Lako, papagalitan ka talaga.
Oo. Oh, asan ako? Oh, habulin mo ako.
Oh.
<laughs>
<laughs> No, mga ka-MB, yan nga si Rosa Sevilla, ano, na nagsulong ng karapatang bumoto ang mga kababaihan.
Oo.
At napakaganda nito.
Yes.
Timely kasi nga ngayong buwan ang Women's Month celebration.
Women's Month. Oo, kaya ngayon parang, oh, ngayon, kala mo, oh.
Buwan natin ngayon.
Gumaganon talaga siya.
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi, pero napaka-importante ngayon to, no, maalaman ng mga ka-MB natin kasi may ganun palang cases noon. 'Di ba? Meron palang cases noon. And actually, ngayon ko nga lang din nalaman eh.
Na hindi bumoboto ang mga kababaihan.
Na hindi walang karapatan ang mga kababaihan na bumoto. So, kalalakihan lang yung dati.
Kasi sabi nga nila, ang mga kababaihan dapat nasa kusina lang, dapat nasa bahay lang, inaalagaan lang yung mga anak.
Bahay. Totoo.
Pero nang dahil kay Rosa Sevilla talaga, nagkaroon ng karapatan ang mga kababaihan para magkaroon ng, para bumoto, para hindi lamang sila nasa tahanan lamang, kundi nasa ibang lugar din.
Yes.
At ngayon nga, mga ka-MB, no?
Nasa ibang studio ka na. <laughs> MB, andito tayo ngayon sa ibang lupalop.
Masaya ang ating ginagawa ngayong umaga dahil naniniwala tayo sa kasabihan na bawat paglakad mo, isang buhay.
Ano? Ay, may nakasunod sa'yo.
<laughs> Ano yung buhok ang pangit-pangit?
<laughs> Ay, may nakasunod sa'yo. Oo, hayaan mo na yan. Oo.
Oh, siya si